Ah, Lola. Oh. Ha? Hmm. Nagdasal po kayo? Ah, katatapos na po magdasal? Kayo lang po nandito?
Oo. At hindi na rin nasa paglaro.
Ha?
Hindi na rin nasa paglaro siguro.
Oo. Ano po yung ano nyo, Nay? Tali nyo dyan.
Yung yung masakit ay, yung walang tali ay nasa loob sa aking kwan. Nasa loob sa aking
Hmm. Nasakit ang liig.
Ganun, hindi masyadong naramdaman ko ang sakit.
Hmm.
Ay wala eh. Sana pa ako nakaupo.
Anong ulam nyo ngayon, Nanay?
Wala, nabila kami ng lutong gulay dyan kanina eh.
Lutong gulay. Kaninang tanghali.
Wala eh. Wala naman pira. <laughs>
Alam pera po. Ay, si Jenny naman po nakakapasok ng araw-araw.
Oo. Nabuo naman ito, nabuo ng linggo.
Ano po?
Nabuo niyang pagpasok itong kwan.
Ah.
Labanan linggo na ito.
Oo. Ang buhay ni nanay ay talagang ano, mahirap.
<laughs> Hirap po talaga.
Kung hindi man magtrabaho ay wala din nanay, no?
Ay talaga.
Hmm. Paano po kayo nakilalang ano, mandadasal?
Ay matagal na yan, ilang taon na.
Hmm.
Hindi pa yun.
Bata pa lang po kayo, yun ang trabaho ninyo?
Kwan, may asawa na.
Hmm. So, bali, doon lang po nagsimula.
Hindi pa na, hindi pa na anak niya si Julalyn. Hindi kasal na.
Hmm.
<clears throat> Ang ina niya ang mananagot ko nung namatay.
Yung kasama nyo?
Hmm.
Yung manana- mananagot? Taga dito na talaga kay nanay. Sa
Dati naroon kami sa, ang dami na tira namin. <laughs> Sa Malaguo,
Malag Malagok? Saan po yun?
sa Kurong, doon ang daan.
Socorro. Hmm.
Tapos nagtira kami ng Bayuin, Magala-gala,
Pero tubong ano kay nanay?
Marinduque.
Ah, Marinduque.
Doon ako anak.
Ah.
Nagparito kami nung taghapon.
Oo. So bali nanay ay ano, naabutan niyo pa dito yung ano, hapon?
At dito na naggera na ito na kami.
Ah?
Hmm. Doon na ba sa, naroon kami sa Bayuin. Kitang-kita namin yung pag inabomba itong Pinamalayan.
Mm.
Kitang-kita namin yung nahulog na bomba ng aeroplano.
Oo.
Hmm.
Oo, kasi si nanay kasi ano na, ninety-four years old.
Grade two pala ako nung kana ito.
Ilan taon na kay nanay nun?
Ah, siguro mga grade two pala ako ay. Nag-aral ako. Nung mayari, kaya lang gila, gera, nag-aral ako sa kuro ng grade three, grade four.
Mm. Ay buti hindi po kayo nadamay sa ano, gera.
Nagdidalaga na. Hindi. Ah, yung kwan.
Yang ang hapon dumaan sa aming bahay.
Mm.
Naghalbot pa sa kwan, sa aming baol. Naghinalbot, nakakuha ng kwan, yung Chris bagang madilaw. Mm.
Na ano po?
Chris, yung balisong na paliko-liko na ganyan, parang tanso, nakuha ng hapon.
Chris? Ah, oo, opo, opo.
Pero hindi kami inano.
Ah, hindi kayo sinaktan.
May, hindi.
Mm.
Tapos nung makalampas sa amin yun, nagpanggahasa na ng mga babae.
Mm.
Awa naman ng Diyos, hindi kami na. Yun yung aming kwan, yung may kapatid akong tatlong lalaki at dalawang lalaki, saka si tatay, kinuha ng hapon. Hindi naman dito sa pinamalit, pinagsasaktan.
Nabuhay po sila.
Mabuhay naman. Eh, yun na rin, dinamdam nung isang kapatid ko naman.
Si, si ibig sabihin nanay, yung mga kapatid mo binugbog?
Binugbog sila ng hapon.
Mm.
Si tatay pinalod sa balato.
Ah.
Diyan sa parke.
Ah.
Nagsumbong na ako at pali na may sundalo nga rin napalo sa amin.
Opo.
Palibasa eh, yung kaka ko, dalawang mag-dalaga.
Opo.
Dalaga yung isa. Siya nagadala, yung kaka ko. Ay may sundalong naligaw. Ay naparoon. Ay may nag-espiya na naga kung kami ng gerilya. Ay, kinuha ng tatlong si tatay at si yung dalawang kapatid kong lalaki.
Mm, ganun po nangyari.
Dinala dito sa kwan.
Tapos sinaktan.
Alam mo yung biniting ka ng ganyan, oh.
Opo.
Tapos pinagsisiuan ng hapon.
Oo.
Bali-bali man din ang kuno ng aking kapatid, kaya naagang mamatay.
Mm. Eh after po nun, nasan kayo nanay nun? Nung matapos na yung gera.
Ay, naroon kami sa banda rito ng Sakuro, doon sa Nuebe. Doon kami sinuna eh, nagsuna no.
Mm.
Doon kami nagtago.
Mm. Nakatago lang kayo. Pero si nanay, ano, malinaw pa rin po yung isip ni nanay. Ah, naalala pa rin niya yung mga nangyari noon.
Ang hirap na aming daanan.
Mm. Mabuti po ay ano, hindi kayo parang sinaktan din, hindi kayo napasama doon.
Hmm, hindi naman.
Pero mga bata, hindi man nasaktan din nanay, hindi man.
Hindi.
Mga dalaga.
Tagisan man din mga babae, pinanggaha, napanggahasa nga ng mga hapon.
Oo. Mm.
Sa, sa kaawa naman ng Diyos, hindi kami inano.
Pero may mga kaibigan po kayo na pinatay ng Hapon.
Wala naman.
Mga sinaktan po, ganon.
May ginanot maski taghapon nga ni, si yung aking, yung aking ina, na pag alam naman ng rekorida ang hapon,
Ah, si- po. Hello po, magandang hapon.
Napunta yung sa kwan, sa bukid.
Mm-hmm.
Madaming tanim ng yung aking ina ng kamuti, balinghoy.
Mm-hmm.
Kaya kami parang hindi man naghirap sa pagkain.
Ah.
Yung palay ng aking ina nakatago sa damuhan, sagingan.
Oo. O, kasi pag nakita ata ng mga Hapon yun ay akunin nila.
Oo.
Malinaw pa rin yung isip ni nanay, ano?
Oo, malinaw pa. Pati yung mata ang linaw niyan, malabo
Hmm.
Ay ko na
pa ang mata ko diyan.
Ngani.
tangis na ako pag nalakad si nanay sa at ang katuwiran ko baga, pag nahuli na po si nanay, kasama ako.
<chuckles>
<laughs> Tangis ako pag hindi ako napasama.
<chuckles> Sabi ko, "Inay, lakasan mo ang loob mo," sabi ko
Ngani po.
Mga ba't yun ba?
man din. Huwag takot. Ay, ako na ang nag-aagapay naman diyan.
Mm.
Hmm.
Wala.
Walang ibang nasuporta po, ano?
Oo, ako 'pag sila'y wala, o kagaya may dala akong kuwan.
Yung bigas.
Hmm.
Mm.
Ganun lang talaga. Dahil matagal biyenan ko 'yan, patay na rin yung kanyang anak.
Ano po kayo? Biyanan po. Mm.
Hmm, biyenan ko 'yan. Eh, kagaya nung matagal sabi, "Ba't hindi na napunta dito sa atin yung kuwan, yung vlogger?" Sabi ko, eh, "Siguro inay sa iba naman natulong."
Mm.
Eh, walang-wala nga. <chuckles> Kaya hmm, oo.
Mm. Kasi ano, madami din pong napuntahan. Hindi ko naman sila nakakalimutan.
Mm.
Parang sobrang ano rin po daming napuntahan baga.
Mm, sabi ko 'pag kami nagdadasal, ay po po yung nag-aano kay inay at nang para naman masuportahan man lang, ay wala pala.
Mm.
Sino pa yung anak sa sa ano, sa Bisaya, eh, nag-aaral pa si Junior.
Mm.
one six, eh, bigas pa, yung kuryente pa, five hundred mahigit.
Ngani po. Oo. Tapos meron pa pong inalagaan din doon.
Mm, mayroon pang lumpo, 'di ba?
Kaya mahirap din sitwasyon nila ay.
Kaya nga ano mahirap, hmm.
Hmm. So, mabuti na rin lang at may trabaho po baga kahit papaano ay kaso ay mahirap na rin sa edad niya.
Mm, nakakapag Mm.
Gawa ng matandaan na po ay.
Hmm, matanda na.
Ibig sabihin nanay, wala kayong bigas ngayon.
Wala, kaya binilhan ko ng bigas, eh.
Ah,
Bakit may may pera ako, eh,
Eh, pag
uh, po.
dalawang
kaunti pa, may kaunti pa naman dyan.
Kaunti pa raw pala naman.
Hmm, po daw, silipin daw natin din eh.
Silipin daw sa lagayan ng
Ang kanyang
Eh, sa balde.
sa balde. Ay, sabi sabi ni <unintelligible>
bigasan. Oh, yan na lang ang bigas si nanay, oh.
Yun nga ni
Hmm, dala ni ate. Ano po pangalan ate?
Amy.
Ate Emmy. Kayo po yung kasakasama sa ano, no? Pagdadasal. Hmm.
Mm, na 'pag minsan nga hindi na kami nakuwan, oo, oo, bago 'pag minsan nga dito na lang kayo dito kami nagdadasal.
Mananagot. Mananagot po ang tawag doon? Hmm. Opo.
Oh, di
Dito na kaya po pala mayroong ano, kandila, oh.
Mm, gano'n, oo.
Hmm.
Yun, dito na lang. 'Pag kami na may sinusundo, hatid at kaon ng tricycle, motor, gano'n.
Opo. Ayan.
Sa asawa.
Hmm. Sige, ate. At, yung nanay, meron akong ibibigay. Wait lang ako at kunin ko lang ako, nay. Ah.
Iya.
Oo na.
So meron tayong uh, dala mga kababayan na groceries from Anonymous at kay Ma'am Betty. So ito po ay galing kay Sir uh, Anonymous. Eh. Bali meron pang pinapaabot na budget din po. Aha. Hmm. Yung bali nanay, five hundred sa inyo, tapos five hundred kay Jeneline.
Yeah.
Yung pamasahe po niya for two weeks na.
Hmm.
Kasi every week po ay pinupuntahan ko din si ano, o dinadala ng pang pamasahe na two hundred fifty.
Uh,
Nang sa ganun po ay meron siyang uh, budget baga, hindi siya mawalan.
Mm.
Ah, nanay, five hundred kay Jeneline at five hundred daw po sa inyo. Ayan. Ay, kunin ko na pala yung ano, bigasan ni nanay at alagay ko na ito
oo, sige na, lagi na.
<chuckles>
para
Oo, lagi na. Para mapuno.
mapuno na agad ang bigasan ni nanay.
Mm.
Ayan, oh.
Kaya nga, ayusin ko naman yung
Salamat Oo.
Nanay, puno na ulit.
Puno na uli yan.
<chuckles>
<laughs> Bago ari pa ay.
Hmm. Ayan,
Sama natin yan.
Oo.
oh. Sama na para
Yan. Hmm. Ayun, puno na.
puno man din nanay, isang biglaan.
Oo, tamo. Ah, di, ayos man din ang problema.
Kung
Meron ka na rin ng mga pambaon dito na kahit paano ay makakasuporta sa iyo, ano? Kasi huwag mo laging ano, maglaog. Natawag ka ni nanay kanina, wala ka, nanay. At basta mag, ano, mag-ingat lang lagi. Huwag masyadong magpakapagod, wala no.
Salamat po, Kuya.
hindi maiwasan pa katrabaho ay.
Hmm, kasi talagang wala, kailangan magtrabaho ni nanay. Eh, wala, no choice talaga eh, walang option kung hindi magtrabaho.
<clears throat>
Pero sana huwag pilitin kung mahina na ang katawan nanay. Sige Lola.
Oo, sige, salamat.
Oo. Ayan, sana makatulong po sa inyo itong ano, groceries.
Mm. Malaking tulong ninyo.
Hmm. Ayan sa mga kababayan, at hanggang dito na lang muna update natin kay Nanay Alfonsa at kay Jeneline. Sa mga nais po pala magpatid ng tulong ay mag-message lang po kayo sa Ren Vlogs. Yan, nakita nyo po sa screen. At any amount po, malaking tulong po yun sa mga pangailangan din ni Lola, no?
<clears throat>
So, ayan. Thank you very much po ulit sa ating anonymous sponsor po sa inyong binigay para sa mga beneficiary ko dito sa Oriental Mindoro at kay Ma'am Betty. Thank you very much po sa inyong suporta.
Ma'am Betty, salamat po sa lahat ng tulong na nabigay niyo sa akin. Sa amin po na kami po maglula.
Amen.
Sana po hindi po kayo sa akin, sa amin po magsawa at sana po marami po rin po kayo matulungan ng ibang tao para marami din pong mag- maging maraming biyaya rin na makarating po sa inyo. Sana po rin po tumagal din ang buhay ninyo. Yun lang po.
Salamat po sa inyo.